Muli po ang aking uh, pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, dito man sa Pilipinas o abroad, saan man po kayo sulok naroroon ng daigdig, ay hayaan niyo po munang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Ganon din po sa aking mga uh, followers at mga viewers. Ano po? At uh, kagaya po ng ating nakagawian, kapag kalinggo, mahinahon lang po tayo kahit na gigil na gigil na tayo. <laughs> Di ba? At uh, ngayon naman po ay uh, bigyan naman po natin ng paggalang, ika nga, ang ating Panginoon, at huwag tayo magiging magaspang sa anumang pananalita. Pero bukas, asahan niyo po na babaratbat na naman itong <laughs> bunganga ko. <laughs> Ayan, at uh, yun po. At uh, mayroon lang po akong ipapakinig sa inyo, ano? At uh, ito po ay uh, grabe, bumigay na rin po si Alan Cayetano. Ha? <laughs> Pakinggan niyo po at namnamin niyo po yung uh, sinasabi ni uh, Alan Cayetano. Ano?
Pero nagulat po ko, mga kababayan.
Ayan.
Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya.
Ah.
ten billion dollars ang nanakaw nung panahon nila.
Ah.
four hundred fifty billion pesos. Anong hearing sa corruption nakita nyo nag-appear ang isang Bongbong Marcos?
Ah.
Kahit anong issue sa corruption, wala siya doon. Kami daw namumulitika kasi nilalabanan namin ang corrupt. Madali po mga kababayan, madaling magsabi kami anti-corrupt. Pero itaya mo buhay mo, itaya mo karir mo, awayin mo. Eh si Enrile, nakaaway nila, pero ngayon siya ini-endorse. Kaya hindi iniimbestigahan ang mga negosyo ni Enrile dun sa Cagayan.
Ayan.
Yun po ang klase ng paglaban nila sa corruption. Salita lang, walang gawa. Hindi totoo, walang basihan ang numero. four billion dollars na po, dalawang bilyong piso ang na-recover ng P C G G. Ayan po, chairman ng COMELEC, dating P C G G. Na, hindi ko alam kung sa akin siya natatawa o kay Senator Bongbong. Pangatlo po, isang bilyon dolyar ang ngayon pinaglalabanan pa rin ng gobyerno at ng Marcos family. Pang-apat po, sa S A L N ni Senator Bongbong, two hundred to five hundred million pesos po. E never ka naman nagkatrabaho kung hindi sa gobyerno. Saan mo Kunin ang ganong kalaking pera?
Hi guys!
Ayan.
Alam niyo ba kung bakit naglaro ka G O V dito?
<laughs> Ayan, di ba? Grabe. At uh, bumigay na po itong si uh, Senador Alan. At uh, binulgar na itong bilyo-bilyones dolyar, ha? Hindi piso ito, dolyar. So, tapos ngayon ay uh, may uh, ma maaasahan pa ba tayo dito sa mga investigasyon ay itong mismong ulo ang kawatan? <laughs> Di ba? Ngayon, uh, dadako naman po tayo dito sa mga kanya-kanya na pong denial. Kanya na kanya na pong uh, pagdi-deny kung uh, kilala ba nila itong si Juan, lalo na itong si Joel Villanueva, na kung saan ay napakaraming uh, napakaraming patunay ito na magkakilala sila na Alcantara, pero dinideny niya. Hanggang sa nagbubuting pa sila, ah, hanggang sa pumunta pa si, si uh, Alcantara sa G I L. So, tapos kung ano-anong mga dahilan niya. Kaya yun nga po sinasabi ko sa inyo. Nakaw ngayon at uh, deny later. <laughs> Sabi ko nga po ay linggo ngayon ay uh, pan naman at uh, maging mahinahon lang tayo, ano? So, at uh, ipa, ipapakita ko naman po itong uh, <laughs> ay, itong mga denial nitong mga unggoy. <laughs> Ayoko, sabi ko, ayoko magsalita linggo ngayon. <laughs> Ay, ayan. So, pa-nood ko lang po sa inyo, na?
Mabilis dumistansya ang mga kongresistang idinadawit sa flood control scandal. Pero ganoon din kabilis maglapag ng resibo ang ilang netizen. Isang litrato ang kumakalat ngayon sa social media kung saan kasama ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde ang mag-asawang Discaya. Ang tanong ng bayan, what's the business? Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Congressman Romulo of Pasig City.
Isa-isa nang pinangalanan ng mga Discaya ang mga kongresista na tumatanggap umano ng tongpats. Apat sa mga nilaglag ng tinaguriang King and Queen of Flood Control Projects, mga kinatawan ng Quezon City. Sina First District Representative Arjo Atayde, fifth District Representative Patrick Michael Vargas, sixth District Representative Marivic Co-Pilar at former fourth District Representative Marvin Rillo.
Yan.
Agad na pinabulaanan ng mga congressman ang alegasyon. Sabi ni Atayde, hindi siya nag-benefit sa kahit na sinong kontraktor. Hindi rin daw siya kailanman nakipag-ugnayan sa mga Discaya at never niya raw ginamit ang kanyang posisyon para sa pansariling interes. Pero taliwas ito sa ipinost na larawan ng online personality na si Tio Moreno, kung saan nakapost para sa isang picture si Atayde kasama ang mag-asawang Discaya. Sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon, inilahad ni Curlee Discaya na mismong ang ama ni Congressman Arjo na si Arturo Atayde, personal nilang inabutan ng pera ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa mga proyekto.
For example po, yung katulad po kay ah, Kong Arjo Atayde po. Bali, ah, sixty million po ang sinabi ko sa chat ko.
Hmm.
Kasi sixty million po yung pinababalik ko sa kanya.
Ah.
Pinababalik mo sa kanya.
Ah.
Anong klaseng chat ito?
Na pera po. Na pera po.
Na ibinigay mo kay Congressman Atayde, ganun ba?
At sa tatay po niya.
Sa tatay niya?
Opo.
Isang kontrobersyal na businessman ang ama ni Congressman Arjo. Noong nineteen ninety-two, inaresto siya matapos iturong mastermind ng isang kidnap for ransom group na sangkot din daw sa ilang kaso ng murder. Kasama rin siya sa mga malalaking pangalan sa mundo ng online sabong. Sa isang larawang nakuha ng Bilyonaryo News Channel, makikitang kasama pa ni Atayde si alias Brown na unang sinampahan ng reklamo ni Bilyonaryo gambling boss Charlie Atong Ang kaugnay ng missing sabongeros case. Ayon sa sumbong sa Pangulo website, mayroong one hundred thirty-four flood control projects sa Quezon City mula twenty twenty-two na nagkakahalaga ng five point one billion pesos. Anim sa nasa listahan, hawak ng mga Discaya na may kabuuang halaga na two hundred fifty-seven point six million pesos. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Oh, yan.
Sabi ni Senator Marcoleta ka.
Ah, di ba? At uh, nabulgar tuloy na itong tatay ni, at, ni uh, Congressman Arjo Atayde ay isang kriminal at nakasuhan. At uh, sa kidnap uh, for ransom syndicate. Ayan. So ang tanong na lang po rito ngayon, kung saan nila kinuha yung pirang pinangbili ng uh, helicopter at pinangbili ng uh, uh, resort nila at kung ano-ano pa mga pagmamayabang yung nanay ni uh, Arjo Atayde, saan galing? Doon ba sa kidnap for ransom nitong tatay ni uh, Arjo Atayde or dito na sa flood control project? Nagtatanong lang po tayo, ano? At uh, sabi ko nga po eh, iiwasan natin yung kwan ngayon. Iiwasan natin yung uh, uh, mag-iinit ang ulo dahil uh, unang-una, kagaya nito, tinatanggi niya na hindi raw niya kilala ang Discaya. Makikita po na talagang akbayan. Ngayon, marami po pala na mga senador yung tahimik lang pero mga kasabwat pala. Tahimik ha?
Mabilis dumistansya ang mga kongresistang idinadawit. Hindi lang si Quezon City.
Yan. Mga kwan. Um, Una na rito, ay sinasabi nila na wala silang kilala. Kaya tahimik itong si Raffy Tulfo. Aba, ay kwan pala, kumpare pala niya yung may-ari ng Q M uh, Construction Builders, yung si Quirante. Katunayan, inaanak pa ni Raffy Tulfo ang anak nitong Quirante na ito, na kontraktor na ito sa kasal yung anak nito. So ngayon, kaya pala tahimik itong ito. Revilla, Mark Villar. See? Saan pa? Kaya yun po yung sinasabi ko sa inyo na wala pong, wala pong matino, eh, kahit isa po sa kanila dyan, wala pong matino. Maniwala kayo sa akin. Kung may matino man dyan, ay, ay siguro ito lang si Marcoleta na lang ang matino dyan. Unang-una, ah, kapapasok lang niya dyan sa Senado. At wala rin naman yan na uh, involvement sa mga uh, project, uh, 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 flood control project nung siya ay congressman pa. Kaya sabi ko po, <laughs> hindi, kaya si, may, may dahilan po kasi ako kung bakit ko sinasabing halos lahat maging dyan sa Senado at sa Kongreso, lalo na sa Kongreso, halos lahat yan mga kawatan. So, saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? Diba? Anyway, sige.
First District Representative Arjo Atayde ang nakuhanan ng tinatawag na resibo. Spotted din sina Senador Francis Escudero, Raffy Tulfo, Mark Villar, kasamang isa pang government contractor.
Oh!
Ang detalye sa agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sa nagpapatuloy ng mga investigasyon sa flood control scandal, maraming naglutang ang larawan ng mga kontratista kasama ang ilang politiko.
Oh.
Pero sa labing limang kontratista na binanggit ni P B B M matapos ilunsad ang isumbong sa Pangulo website, ang mag-asawang Discaya at mga kumpanyang nakakabit sa kanila at may-ari ng Wawao Builders at Sims Construction Trading ang sumailalim sa matinding pagtatanong sa Senate Blue Ribbon Committee sa pinakahuling pagdinig. Present naman ang labinlima sa nakalipas na mga hearing dahil sa sampina na pinadala sa mga hindi nakadalo noong nakaraan. Si Lawrence Lubiano na may-ari ng Centerways Construction ay nag-isa pa lang sa Kamara kung saan kinumpirma niya ang pag-donate ng thirty million pesos sa twenty twenty-two campaign ni Senator Chiz Escudero na una na ring inamin ng dating S P. Ang may-ari ng Q M Builders na si Alan Quirante hindi pa nahalukay ang kanyang mga koneksyon.
Pero sa isang Reddit post ng isang user na Moist Survey one five five nine, inisa-isa nito ang mga ugnayan ni Quirante at ng kanyang pamilya.
Yan.
Sa kanyang post, pinakita ang larawan ng kasal ng anak na lalaki ni Quirante, kasama si Senador Raffy Tulfo na ninong ng mga kinasal.
Oh.
Ibig sabihin, kumpare ni Senator Raffy ang may-ari ng Q M Builders. Ang anak ni Quirante ay isa ring kontratista gamit ang kanyang kumpanyang Adamant Developmental Corporation na nakakopo ng forty-eight million peso project sa Argao, Cebu nito lang June twenty twenty-five. Ang kapatid naman ni Senator Chiz na si Det, na kinatawan ngayon ng Sorsogon First District, ay nakapangasawa ng isang negosyanteng Quirante na nasa cosmetics business. Isa pang larawan ay kasal ng isang John Leven Quirante, kung saan kasama nila si dating Senator Bong Revilla at sinasabing present din daw dito si Nooy D P W H Secretary Mark Villar. Ang kumpanya ni John Leven ay minsan nang nakakuha ng forty-eight million pesos na kontrata sa D P W H noong twenty twenty-four. Isa pang Jonathan Quirante ang nakitang kasama sa larawan si dating Cebu Governor Gwen Garcia sa pagbubukas ng kanilang hotel. Ang construction company ni Jonathan ay na-awardan ng ninety-six million pesos na kontrata ng D P W H noong twenty twenty-three. Magkakasama naman sina Davao City Acting Mayor Basti Duterte, Mayor Junard Ahong Quirante Chan at Marino Party List Representative Sandro Gonzales na V P ng Ulticon Builders. Bukas ang Bilyonaryo News Channel para sa panig ng mga nabanggit na politiko at individual para sa kanilang panig. Para sa Agenda, Dexter.
Kita nyo na. Sarap, sarap sana magmura, ano? Kaya pala, sa bagay ito namang si Raffy Tulfo, ha? Kung inyo pong nasusubaybayan yan noong uh, mga nakaraan na investigasyon, lalo na po diyan sa Lotto investigation, talagang nanggagalaiti yan dito kay uh, dito sa P C S O manager na si Mel Robles. Nanggagalaiti yan. Aba, nag-hearing ngayon. Galit na galit. Kinabukasan, para na maamong tupa. <laughs> Pero ayaw ko na po magbanggit dito dahil alam niyo naman po yan kung ilang bilyon din. <laughs> Ay, dito na naman sa flood control. Kaya nga pala, mga matahimik ito. Yung dating uh, D P W S na si uh, Villar. Ayan. Bong Revilla. Ah.
So ngayon, saan pa pupulutin ito mga kababayan ko? Wala na. Wala na po kayong uh, pag-asa pa na maangat man lang ang inyong uh, kabuhayan or buhay. Dahil hindi niyo po alam na halos lahat pala nitong mga anim, mga senador at mga congressman na ito ay mga kasangkot pala sa kawat, sa pagnanakaw. See? Kasangkot. Parang kwan pala ito eh, yung parang nagsusumbong ka doon sa kwan. Ah, nagsusumbong ka doon sa isang kawatan. Kaya saan pupunta itong investigasyong ito? Tapos uh, bumirada na itong si uh, Ping Lacson na nagmamagaling at uh, kilala naman po natin yan na expose-expose lang yan. Pero hindi niya ma-expose yung kanyang anak na nag-smuggling din ng one hundred million na simento sa Bureau of Customs. See? Gagaling ano? Kaya nga po ang sinasabi ko rito, sana nga sabi ko, mawas out na ng piste itong mga congressman na mga kawatan na ito at itong mga senador na mga kawatan. May nabanggit ako. Yung dating lima, naging uh, plus isa, naging anim. Nagdagdag ng dalawa, walo. Ngayon meron pa rin idagdag na another dalo, tatlo. Walo, siyam, sampu, labing isa. Halos kalahati na. Unti-unti yan maglalabasan yan. Unti-unti. Grabe. Hindi na kayo naawa din sa mga kababayan natin. Kaya nga po, wala na, wala na tayong choice. Kundi ko na po ito. Dead or alive na po ito. Ilaban na po natin kung ano yung nararapat na ilaban natin. Kagaya po ngayon, sa isang linggo po, twenty-one ba yun? Sa isang linggo? Opo, sa twenty-one nga po. Uh, lumabas na po tayong lahat. At uh, sisikapin ko rin po na makarating dyan, bagamat nandito po ako sa Mindoro, sisikapin ko po makarating dyan. At uh, Malay natin, makachimpo ako ng mga bayawak dyan na kawatan, ay di masabi ko man lang sa sarili ko na natupad na yung pangarap kong maka-encounter nitong mga kawatang ito. Pero ganun pa man ay sisikapin pa rin natin na maging mahinahon. At uh, talagang ang gagaling, ang gagaling po itong mga kuwan na ito magnakaw talaga. Isa pa po yung siga, yung Congressman Garbin, natanggol ng tanggol dito kay Zaldy Co, ano? Siya, eh, yung mga Bicol na yan, mga Bicol party list na yan. Di ba napakalumanay magsalita yan? Akala mo hindi makabasag, <laughs> makabasag pinggan. Pero tingnan mo ang totoong ugali, ha? Panoorin nyo lang to, eh. Ha? Yung totoong ugali nito na uh, puna ng puna doon sa pagmumura ni uh, P R R D. Pero itong halos hindi makabasag ng pinggan na pag nagsasalita, napakalamanay, napakalutong pala magputang ina. Panoorin nyo, ha? Ah.
Hala, Diyos ko po, isang representative na
Eh. Eh, saan yun?
Ako Bicol Party List, hindi alam na naka-on air pala siya.
Sa puntong ito, makakausap naman natin si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Junior Magandang tanghali po sa inyo, Kong. Salamat po sa oras.
Si putang ina. Si putang ina.
Kong? Kong, you're on air.
Hello?
Hello? Magandang tanghali po.
Yes, yeah, yeah.
Mag-
Balisa na yata si Kong, ang lutong ng P I. Sikat na sikat ka na ngayon, Kong. Hala, Diyos ko po, isang representative ng Ako Bicol Party List, hindi alam na naka-on air pala siya.
Sa puntong ito, makakausap naman natin si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Junior Magandang tanghali po sa inyo, Kong. Salamat po sa oras.
Si putang ina. Si putang ina.
Kong? Kong, you're on air.
Hello?
Hello? Magandang tanghali po.
Yes, yeah, yeah.
Mag-
Balisa na yata si Kong, ang lutong ng P I. Sikat na sikat ka na ngayon, Kong.
Imagine mo. Tinatawa, tinatawagan ni Cyril Kasim, Kasim, ay uh, dinig na dinig yung napakalutong ng P I. Pero pag nagsasalita ito, hindi po ba napaka, napakakwan po nito eh. Napakalumanay po magsalita ito. Pero yung pala, napak, napakalutong mag-P I. Huling-huli sa, sa, naka, hindi niya akalain na naka-on air na pala. Yan. <laughs> Anyway, sige, ito na muna. <laughs>
Bésame, bésame mucho.
Ay, ay, sabi ko nga po eh, tawanan lang po muna natin dahil linggo naman. At, at uh, bu bukas po, paliligo, paliliguan ko ito ng mga malulutong P I, itong mga animal na ito. <laughs> Ay! Ay!
Perderte, perderte después. Bésame, bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después.
Ay! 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 Ulitin lang po natin yung kanina, ha? Para lang po manamnam ninyo na ito po si Alan Cayetano ay bumigay na rin. Ayan.
Pero nagulat po ako, mga kababayan. Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya. ten billion dollars ang nanakaw nung panahon nila, four hundred fifty billion pesos. Anong hearing sa corruption nakita nyo nag-appear ang isang Bongbong Marcos? Kahit anong issue sa corruption, wala siya doon. Kami daw namumulitika kasi nilalabanan namin ang corrupt. Madali po mga kababayan, madaling magsabi kami anti-corrupt. Pero yung itaya mo buhay mo, itaya mo karir mo, awayin mo. Eh si Enrile, nakaaway nila, pero ngayon siya ini-endorse. Kaya hindi iniimbestigahan ang mga negosyo ni Enrile doon sa Cagayan. Yun po ang klase ng paglaban nila sa corruption. Salita lang, walang gawa. Hindi totoo, walang basihan ang numero. four billion dollars na po, dalawang bilyong piso ang na-recover ng P C G G. Ayan po, chairman ng COMELEC, dating P C G G. Na, hindi ko alam kung sa akin siya natatawa o kay Senator.
Bongbong. Pangatlo po, isang bilyon dolyar ang ngayon pinaglalabanan pa rin ng gobyerno at ng Marcos family. Pang-apat po, sa S A L N ni Senator Bongbong, two hundred to five hundred million pesos po. E never ka naman nagtatrabaho kung hindi sa gobyerno. Saan mo kukunin ang ganong kalaking pera?
Uh, Japanese.
<laughs> Di ba? Nakakatuwa ito. Bumigay na si Alan Cayetano. Kaya naman uh, ito ang uh, bilang pangwakas ay ito muna.
Bésame, bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo tenerte que volverte después.
<laughs> Okay. So, ayan po. At uh, thank you Lord at uh, nakontrol mo yung ating uh, at, at uh, pasensya ngayon. Ayan. Thank you Lord. At thank you rin po Lord sa lahat po ng uh, mga pagbibigay mo ng gabay sa lahat po ng aking mga subscribers. Pero ang sa akin po rito Lord na lagi ko pong ipinapakiusap sa iyo, yun pong parati mong uh, patuloy mong pagbibigay ng blessing sa akin, stop na po. Bagkos, yung mga blessings na patuloy mong ibinibigay sa akin, idiretso mo na pong ibigay dito sa lahat ng mga subscribers ko. At hindi ko na po kailangan Lord dahil uh, sobra-sobra na po yung ibinigay mo sa akin. Kaya ang aking pakiusap sa iyo, ito pong mga subscriber ko, siya naman ang daluyan mo ng pagpapala at swerteng walang katapusan. Maraming maraming salamat Panginoon at sa inyo na mga subscriber ko. Mahal na mahal ko kayong lahat.